Okay guys, welcome back to my YouTube channel at sa video nga pong ito ay may isa-share lamang po ako sa inyo na bagong hunt natin sa araw na ito. At ito po yung tinatawag na twenty peso coin. At ito po ay madalang na po sa panahon ngayon at bibihira na pong makita. Ito po yung isa sa mga semi-hard to find ng twenty peso coin. So ito po yung hinahanap din ng ating mga kaibigang kolektor at isi-share ko nga po sa inyo. At sa katunayan, ito pong hawak natin ay ang nakita natin ngayon mga kabarya. At ito po ay hindi error coin mga kabarya sapagkat may kakaiba po dito sa hawak kong twenty peso coin. Dahil ang mint mark po niya ay nakataas malapit sa salitang piso. So ipakita po natin mga kabarya. Ayan, kung mapapansin nyo po yung mint mark niya, yung parang letter F na maliit, yun po yung tinatawag na mint mark. At kadalasan po itong nakikita sa ibabang bahagi ng twenty peso coin. So sa presyo naman po nito mga kabarya ay hindi pa po natin alam sa ngayon dahil ito po ay pinag-aaralan pa ng ating mga kaibigang kolektor kung magkano nga po ba ang presyo nito. Sa likod naman po niya mga kabarya ay makikita natin na normal lang naman mga nakaligay na detalye. Ganun din po sa harapan, yun lamang po yung naiba, yung mint mark. At ito po ay tinatawag na twenty peso coin upper mint mark. So yun lamang po mga kabarya at hanggang sa susunod nating mga video, sana po ay may natutunan kayo dito sa ating channel R D C Coins. Maraming salamat po.